Yan mga guys, good morning mga guys. Yan, alis naman tayo ngayon mga guys. Punta tayo sa dagat mga guys. Titingnan natin yung bubo. Baka may huli na naman yun. Saka magdala tayo ng bubo at saka kayawan kasi may may ano na doon, may nabali na. Papalitan natin yun. Yan mga guys, karga muna natin. Yan mga guys, alis na tayo. Ah! Yan mga guys. Dito na tayo mga guys, malapit na tayo.
Yan mga guys, oh. Tingnan mo mga guys, ito. Muntik na mga guys malagod. Palitan na to. Yan mga guys, ito na. Nakatayo na siya mga guys. Pinalitan na natin yung bali mga guys na kayawan. Yung bali mga guys, ayan oh. Ayun ang bali mga guys, ayun. Wala na yan, nag-anod na yan mga guys. Konti na lang kasi yung ano niya, lutaw. Ah. Ayan mga guys, tapos na to. Puntahan na lang natin yung ibang bubo mga guys. Titingnan natin baka may huli na rin yun. Yan mga guys, dito na naman tayo mga guys. Ito na mga guys yung bubo. Saumin natin to ngayon mga guys. Yan, saumin ko pa mga guys. Yan. Woo! Wah! Eh! Yan. Swerte mga guys. May ano, may marang mga guys.
Wow, wawi. Ay, ayan mga guys. Woo. Ayan mga guys, oh. Apat na piraso mga guys. Apat yung pumasok. May ano siya mga guys, may bago siyang itlog. Yan sa gitna mga guys, oh, yung maputi ito. Ito yung itlog niya bago. Ito yung daan niya mga guys, itlog. Okay, ah. Ah. Eh, katikir ba mga. Kuha ako ng itlog mga guys, papain ko to sa kabilang bubo. Ito yung huli niya mga guys, oh. Ah. Buhay na buhay pa. Ah, ba. Eh, ata. Yan mga guys, oh. Lakas pa naman ito makahawak. Ma buhay yan mga guys, sumusupit pa. Sobra isang kilo to mga guys, itong apat. Kilawin muna natin itong lawig niya mga guys kasi matamis to. Mm. Tamis mga guys.
Yan mga guys. Pauwi na tayo mga guys. Naka ilang bobo na tayo pag tibaw. Walang mga walang huli yung iba mga guys. Kung yung isang bobo lang nadaanan ko. Yan, isang piraso lang yung huli. Ito, yung, ito lang yung huli natin kanina. Kunti lang mga guys. Nasa ano lang yung huli natin mga guys. Nasa isang kilo kalahati. Ayan mga guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Maraming salamat sa panonood. Yan mga guys, thank you for watching.